Hello guys! Ganito po talaga ang pangunahing trabaho ng mga electrician. Magkabit, magdugtong ng mga wirings, maglagay ng ilaw sa ating mga tahanan. At ito ang pangunahing ano nila, pangunahing pagdugtong nila ng mga wirings. Ayan oh, tamo. Pero pag hinila mo yan, madali po yan maghihiwalay oh, yan, napatid po, yan oh. So, dahil dyan, meron po tayong pamaraan kung paano natin maidugtong ng maayos at hindi po na sagabal sa ating trabaho. Ayan, ito po yan oh. So, panoorin po natin guys. Ayan, so kukuha po tayo ng panibagong hibla dyan at ipulupot lang po natin sa magkapatong na wire. Ayan oh, ayan. Pulupot lang po natin ng maigi yan. Ayan. Ayan guys, medyo maingay po dito sa lugar namin. Pasensya na po kayo dahil nasa site po tayo. So, kukuha na po tayo ng ilang hibla dito. Oh. Ayan oh. Ayan. At ipulupot po natin. Pulupot po natin yan ng pasalungat. Ayan oh, pasalungat. Kasi, yan po ang nagbibigay ng tibay. Nag-ano po yan sila, nagkukontrahan. Kaya kapag isinuot po natin yan guys sa mga PVC, lalo na kung nakabaon yung PVC sa concrete, madali lang po natin hilahin yan, hindi po sagabal yan. So, ganyan guys, ayan. Dapat matibay po kasi ang pagdugtong natin ng mga wirings, lalo na kung ang mga wirings na yan ay nakakabit doon sa mga elevated area. Ayan, wala na pong balikan yan. Ayan oh. So guys, kung nakatulong po ang video ito sa ating pagkakabit na ating mga wirings, paki-like and share naman po dyan. At pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po ulit at God bless sa inyong lahat. Thank you.